Hello! Good morning! Welcome back to my channel. For today's video ay gagawa tayo ng crochet scrunchie. Ayan, flower, mini rose. Ayan. So, ang kakailanganin nating mga gamit ay ang mga sumusunod. Kailangan natin ng gunting. Kailangan natin ng yarn needle. Ayan. And then, kailangan din natin ng beads. Or, yan, dahil isa lang bead. <laughs> Alright. Then, kailangan din natin ng elastic. At saka, crochet hook. Ang size nito ay seven. Ayan. And then, kailangan din natin ng yarn. three ply. Alright. So, yan ang ating mga kakailanganin. So, let's start. Let's go! <laughs> Mag-crochet na tayo. Happy crocheting! Next ay chain sixty. sixty chains. Next ay row one, single crochet. Ayan, sixty din na single crochet.
Alright, single crochet lang po hanggang dito sa dulo. Okay. Okay. Ito na ang ating row one. Next ay row two na tayo. Next ay dumako naman tayo sa ano na, row two. Ang gagawin ay chain three muna. Ganyan. Ganyan, chain three muna tayo. And then, turn your work. Into the next stitch, double crochet one. Yarn over. Ayan. Yarn over lang po. And then, chain three. After ng chain three ay i-single crochet po natin sa uh, double crochet na post. Chain three na ito. Ayan, ipasok natin yung ating hook dito sa double crochet na ginawa natin dito. And then, ating i-single crochet. Ayan.
Yarn over. And then, sa next stitch, ipasok natin dyan yung crochet hook. And then, make a double crochet. Alright, ganyan siya. Chain three again. Ayan. Then, single crochet ulit dito sa double crochet na post na ito. Alright. Ganyan. Ayan. After ng single crochet, yarn over, then double crochet into the next stitch. Ayan. Yan, ganyan lang yung ating row two. Ulitin nyo lang po yung pattern hanggang dito sa ano, hanggang dito sa dulo. Ganyan lang siya. Double crochet, chain three, single crochet. Ayan, into the next stitch, double crochet, chain three, then single crochet. Ayan. Alright, ganyan po siya. Ayan, repeat the pattern guys hanggang dito sa ano na dulo. Hanggang, hanggang dito. Last two stitches na tayo mga ka-moments.
I-cut na natin ito. Maglaan lang tayo ng allowance na buntot para mamaya gagamitin natin. So, ipoporma na natin itong rose. Yan ang ating row two. Ang tawag dito sa ano na ito. Ito. Sa stitch na to ay picot stitch. Yan. P I C O T. Yan. I am not sure kung picot ang basa niyan or picot. <laughs> Ayan. Kunin na natin yan. At saka iyan. At saka ito. Alright. Itong mahabang tail na yan ay may purpose yan. Kaya ko hinabaan.
Ganyan ang kanyang itsura. And then dito sa back ay ating tahiin. Alright. Next, kunin natin ang ating bead.
Itong hook na to ay size fifteen. As in, ayan oh, matulis. Kasi itong isang ginamit ko ay hindi kasya dito sa ating bead. So, kailangan ng ganyanin. Ayan. Alright. Then, ibalik natin itong yarn needle.
Nasa inyo na po yun guys. Ah, depende sa inyo kung lagyan nyo pala ng bead. Ayan, optional lang po itong bead. Alright.
Next ay i-attach na natin itong ating ginawang flower na rose dito sa ating plastic.
Kaya ko tinatahi mga ka-moments ito dahil para hindi basta-basta natatanggal. Pwede rin kasi itong gamitan lang din ng ano kung para sa madali ang paglagay. Ang gagamitin ay glue stick, ganun. Kaya lang, eventually kasi sa matagal na ano ginagamit, nababaklas kapag glue stick ang ilalagay. So, kaya dapat tahi talaga para ano, matibay. Diba? Ganyan oh. Matibay pa sa inyong relasyon, char. <laughs> Alright. We are done. Alright guys. That's all for today's video.